Naglabas ang People's Choice Movement o P C M ng sampung kandidato sa pagkasenador na pasado umano sa kanilang pamantayan.
Itong Katoliko na ito will disappear in almost twenty-five years. Wala na yan. Hindi na makalimutan ng tao yung ito pala ang Katoliko. Pag inabot ng libog, madre, kung ang mga bakla, ang niya, mga bata, who needs a religion like that?
Sagot naman ng isang opisyal ng Catholic Bishops' Conference of the Philippines, nalampasan daw ng simbahan ang lahat at tatagal ito higit sa dalawampu't limang taon. Forever daw ang simbahan, ang tao raw ang mawawala at mamamatay, hindi ang simbahan.
Iboboto ba ng mga Pilipino ang mga inendorso ng mga kilalang tao at organisasyon?
Siyempre, we all know naman na kapag gumamit ang um, isang politician ng celebrity, parang it means makahatak lang siya ng tao. So, it's not about that eh, sa kung gaano kasikat yung celebrity. So, dun pa rin, sa pagpili pa rin as long as na nakikita natin na guma- may ginagawa sila at, ah, para sa bayan natin.
Lahat ng ini-endorso ay hindi maganda. Hindi naman lahat ng mga politiko na dati ay walang nagawa. So kailangan lang yung tayong magiging wise na botante. Pero yung lagi ko sinasabi, you should pray for your candidates kasi sila po magro-rule sa atin.
Sa text message na pinadala sa amin ni Presidential Spokesperson Attorney Salvador Panelo, sinabi niya na ang Pilipinas ay isang malayang bansa. Lahat ay pwede mag-endorso ng kandidato nila, maliban sa mga public officers na humahawak ng political office na ipinagbabawal sa ilalim ng batas. Naging patas ba ang P C M sa kanilang pagpili sa mga karapat-dapat na maging senador base sa kanilang pamantayan?
Ang nangyari po dito, kasi we had sixty-three senatorial candidates, no?
Okay.
Napakadami, no? And uh, for us to uh, try to uh, um, discern sixty-three, masyado nang mahirap. No? So what we did, we had knockout issues. Isang knockout, oh, isang knockout was, unang-una, dapat maniniwala sa Diyos.
Knockout. Oo.
Dapat hindi po sang-ayon sa Chacha.
Ay, bakit hindi kayo sang-ayon sa federalismo o sa charter change?
Uh, kasi po, marami mga probisyon dito sa mga sinubmit na proposals on uh, federalism na makakasama po sa ating bayan.
Pinag-aralan nyo ito, ganun ba?
Opo, pinag-aralan po namin. So we found out kung ano-anong mga dapat hindi mangyari sa ating bayan, no?
Sa unang cut-off nyo, wala na doon ang mga kandidato ng administration. Kasi si President Duterte is for federalism. Ang ibig sabihin nun, hindi ba anti-administration kayo? Masasabi ba natin yon?
Hindi po anti-administration. Kami, uh, anti um, Principles, prinsipyo, no? Uh, anong tamang prinsipyo dito?
Pero nawala na lahat yung mga kandidato ng, administ- ng administration sa inyong listahan.
Opo, dahil sumusuporta sila doon sa isang issue na hindi dapat masuportahan.
Ay, naku.
At ito ba yung kinakampaign pa namin dati pa nung uh, nilabas nila yung uh, issue ng federalism, pinag-aralan namin. So, alam namin na mali.
You are admitting that your criteria tends to favor those who are not administration.
Those who are anti-federalism, whether they are uh, whatever party they belong to, it doesn't matter.
Uh, for these elections, Iho, how many youth vote education campaigns has Youth Vote actually implemented?
For this year, uh, maliit lang po, we have uh, thirty voters education campaign because we rely with our organizations on the ground.
Tell me, what does that mean exactly? Anong ginagawa nyo? Nag- Nag-iimbita kayo? Ano, anong nangyayari?
Ang ginagawa po namin dito, at tinitipon po namin yung mga kabataang Pilipino na botante sa isang komunidad.